Dito? Panahon pa ng Hapon to eh, no? Ang gantong bahay. Ay, o, tinan mo naman yung kanyang mga bakal. O, ganyan yung unang-unang bakal. Sa pinto. Ito yung pinakaharap niya, no? Ayan guys. Anong taon kaya to? Style pa lang niya eh, no? Ibang, ibang iba itsura. Ito mo naman, oh, hanggang sa mga kanya. Mga kahoy niya, yung mga sinauna pang kahoy ito eh. Ayan guys, tingnan niyo. Para siyang magandang pagganapan ng mga horror movie. Ito siya. Taas din niya eh, no? Ayan.